Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw dito tayo sa ating rabitan at yung pag-uusapan natin ay tungkol sa ating mga alaga. So yan, hindi lang sa ating mga alagang rabbit, so sa halos lahat ng hayop. So dun sa mga videong ginagawa natin o dun sa mga nauna pang videong ginawa natin, merong mga nagtatanong kung ano ba raw yung magandang ipanggamot sa sugat ng ating mga alagang hayop. So yan, hindi lang sa rabbit ha, pwede sa manok, sa pabo, sa baboy, sa baka, sa kambing, halos lahat-lahat. Ito talaga yung pinakamagandang uh, panggamot sa ating mga alaga, lalong-lalo na kasi meron na nangyari sa amin na yung aso namin nagkasugat sa parteng likod, may butas, tapos meron na siyang mga magot, yung uod dun sa loob. At ito lang rin yung ginamit ko, <clears throat> naglabasan yung uod. So yun, kukunin ko na lang. Kaya lang syempre isa-isa kasi naglalabasan talaga. So itong video natin ay hindi nito sponsor, so gusto ko lang ipakita sa inyo para makita nyo kung ano ba yung magandang panggamot na talagang napaka-effective na syempre subok ko na rin naman. Kaya nga papakita ko rin sa inyo kahit hindi tayo sponsored nito. So yan, ito yung Combinex. So mabibili nyo to sa mga farm supply, sa farm station, o kaya dyan sa mga sa pinakamalapit nyong palengke sa bilihan ng mga feeds. Meron yan nito. So yung ganito, ito yung pinakamaliit, two hundred five pesos. Yung malaki naman, yung malaki nito is three hundred pesos. So, paano ba to gamitin? So, ito yung spray lang kasi to, pero talagang one hundred percent na napaka-effective pagdating sa mga sugat ng ating mga alagang hayop. So, syempre, bago natin gamitin, kailangan alugin ng mabuti. Tapos, saka nyo i-spray sa sugat ng inyong mga alaga. So, kahit anong uri pa yan ng sugat. So, kailangan nyo lang iwasan na hindi matamaan yung mata nila saka sa ilong, especially sa rabbit, dapat di matamaan yung ilong. Kasi ito pag ini-spray ay kulay violet. So pag na-sprayan rin yung kamay mo nito, medyo mahirap-hirap ling alisin yung kulay nito. So syempre sasample tayo para makita nyo. Kaya lang dito sa mga alaga ko, walang may sugat, pero para na rin makita nyo kung anong itsura ng laman nito. So yan, nalub natin. So hindi naman ito totaling delikado kasi gamot nga eh. So yan. Yun. So, ayan. Kulay violet. So, kung napapansin nyo rin, kung minsan pag nagpunta kayo sa babuyan, merong ganito. Kasi isa sa mga ginagawa nilang marker na to. Pag nagbabakuna sila ng mga piglet, inisprayan nila ng kaunti para lang maging marker na tanda na nabakunahan na nila yon. So, marami rin namang use to. Pero pagdating sa mga sugat, ito talaga yung pinaka the best. Pero kung wala kayong makuha nito, pwede nyong gamitin yung, uh, yung betadine, yung pangtao. So, pwede nyo yung gamitin, pupunasan nyo lang o papatakan nyo lang yung sugat ng ating mga alagang hayop. Pero ito talaga yung pinaka-effective. So, yan. Hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!